Nakatakdang simulan ng Malacañang ngayong Hulyo ang pamamahagi ng mobile clinic van sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Ayon sa PCO, 83 bagong mobile clinics ang ipinadala sa 83 lalawigan upang mailapit ng gobyerno ang serbisyong medikal sa mga mamamayan na nakatira sa mga malalayong lugar na nahihirapang makalapit sa tulong medikal. Ang mobile clinic vans ay proyekto ni First Lady Liza Araneta Marcos upang mabigyan ng serbisyong medikal ang lahat ng mga Pilipino, lalo na ang mga nasa malalayong lalawigan. Ang 83 vans ay naglalaman ng mga makabagong kagamitan na makakatulong sa mga mamamayan, gaya ng mobile digital x-ray machine, ultrasound machine, hematology analyzer, binocular microscope, clinical centrifuge, ophthalmoscope, reagent refrigerator at iba pang kagamitan. Ito ay para masiguro ang wastong resulta ng mga laboratory tests. Nauna nang naipamahagi ni First Lady Liza Araneta Marcos ang 7 bagong mobile clinics sa Northern Luzon. Maliban sa mga pasilidad, sinisiguro rin ng pamahalaan na handa ang mga local health officials upang maserbisyuhan ng libreng laboratorio, konsultasyon at gamot ang mga nangangailangan ng serbisyong medikal. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.